Hello guys, may ituturo ko sa inyo. So, punta tayo sa Play Store. Ayan, so na-press ko na yung Play Store. So, dito na ako. Tapos ngayon, pindutin mo yung iyong um, F B page. Ayan, yung name mo. Tapos lalabas dyan. Pipindutin mo ito, yan. Manage Apps Device. So, punta tayo ulit sa Manage. Ayan, Manage. So, press natin. Pag na-press mo yung Manage, lalabas dyan yung, ayan oh, installed. So, ipipress natin dyan. Lalabas yung, lalabas yung, ayan oh, lalabas yun, ayan, not installed. So, not installed. Yan ang hindi natin kailangan. So, ipipress natin yung hindi natin kailangan. Ayan, naka-inbox, isa-isahin lang natin. For example, yan. Yan, lahat-lahat dito yan, naka-ano na yan, naka-remove na sa ating ano, di ba? So, i-delete mo lang yan, tuloy-tuloy lang. Tapos, i-delete mo itong X. Ay, yung X yan. Yan, naka, sa taas, X. Yan, tuloy-tuloy lang. Remove. So, sayang din po yung mga ano natin, yung ating M B na nagagamit na hindi naman natin nagagamit. Di ba po? So, tuloy-tuloy lang hanggang sa maubos. Yan, ganyan. Yan. Napupuno kasi yung storage natin. So, nandito pala siya. Kahit na i-delete natin, uninstall natin. So, dito natin siya makikita. Ayan. Mm. So, tuloy-tuloy lang. Ayan, pindutin mo yung press. Yan. Yan, tapos remove. So, makikita mo dyan. O, di ba po, nawawala na. O, yan, o. So, tuloy-tuloy lang. Ganun lang. Ayan, o. Ang dami dito naka, ano, naka-remove na doon. Tapos, hindi ko nakita. Mayroon pala dito sa pinaka, ano, yung ina-install natin. Nandito pala siya. So, ayan. So, gusto mo talagang matanggal. Ayan na siya. Ayan, paulit-ulit lang po yan hanggang sa maubos. So, ganun lang po kadali. Tiyagaan lang kapag marami kang nakaano. Yan. Yung marami ka nang na-uninstall doon na hindi mo na kailangan na apps. Ayan siya. Tuloy-tuloy lang. Ganun lang, pabalik-balik lang hanggang sa maubos mo yung hindi mo na siya kailangan. Yan. Yan. Kasi punong-puno na to sa akin, kaya pala laging naghahang up. Ganun lang pala. Minsan, pag-aralan din natin yung ating C P. Doon mo makikita yung hindi mo na kailangan. Remove mo na siya. Yan, malapit ko na rin maubos sa akin. Ganun lang. So, maraming naka-imbak dito, kaya pala nag-hang up.
Sige guys, hanggang sa muli. Ayan yung bago nating ano ngayon, kaalaman. Diyan pala natin nakikita yung mga na, di, na-uninstall natin, mayroon pa pala. Yan, bagong aral na naman. Ilinisin po natin yung C P natin para hindi mag-hang up. Bye for now. Thanks for watching. Hanggang sa muli.